Sunog at pira-pirasong katawan ng isang babae ang magkahiwalay na natagpuan sa Barangay Canunghan sa bayan ng Tarangnan sa probinsya ng Samar. Ang nasabing katawan ay kinilalang si alias Joy, may asawa na residente ng nasabing barangay. Sa impormasyon na nakuha ng RMN Tacloban, unang nai-report na nawawala ang biktima alas 8 ng umaga kahapon na agad namang hinanap ng pamilya, barangay officials at mga otoridad sa lugar. Dito na natagpuan ang ibang parte ng katawan nito na abo na lang matapos sunugin at natagpuan naman ngayong araw na palutang-lutang ang sunog nitong pira-pirasong katawan sa karagatan ng lugar. Agad namang naaresto ng mga otoridad ang suspek sa isang manhunt operation. Pinaghihinalaan naman ng barangay kapitan sa lugar na posibleng plinanong gahasain ang biktima bago nagawa ng suspek ang krimen. Sa ngayon, patuloy pa ang masusing imbestigasyon ng mga kapulisan upang mabigyan ng hustisya ang biktima. Kasama mo sa DYXY RMN Tacloban, Radyoman Justine Traya, Tatak RMN.